Sa gitna ng disyerto ng Egypt, nakatayo ang mga higanteng bato. Ito ang mga piramide, ang mga libingan ng mga pharaoh. Maraming tao ang nag-iisip na mga alipin ang gumawa nito. Pero ngayon, naniniwala ang mga archaeologist na mga bihasang manggagawa ang nagtayo ng mga kahanga-hangang istrukturang ito. Inialay ng mga manggagawang ito ang kanilang buhay para parangalan ang kanilang mga pinuno. Gumamit sila ng mga pambihirang kasanayan. Wala silang mga crane o modernong makina. Sa halip, umasa sila sa kanilang kaalaman at lakas tao. Ang mga piramide ay nananatiling isang misteryo. Paano nila pinutol at inilipat ang napakalaking bato? Paano nila inilagay ang mga ito ng eksakto? Ang mga tanong na ito ay patuloy na humuhumaling sa mga explorer at historian hanggang ngayon. Ang paggawa ng isang piramide ay isang napakalaking gawain. May tatlong pangunahing hakbang ito. Una, kailangan ng mga manggagawa na pumutol ng malalaking bato mula sa mga quarry. Gumamit sila ng mga kagamitang tanso at pait. Isipin mo ang pag-ukit ng isang higanteng blok ng bato gamit ang mga simpleng kagamitan. Susunod, inilipat nila ang mga malalaking batong ito sa lugar ng piramide. Isa itong malaking hamon. Malamang gumamit sila ng mga kahoy na sled at roller. Libo-libong manggagawa ang humila sa mga bato gamit ang mga lubid. Naiisip mo ba ang lakas at pagtutulungan na kailangan? Panghuli, kailangan nilang iangat at ilagay ang bawat bato. Gumawa sila ng malalaking rampa ng lupa at ladrilyo. Hinila nila ang mga bato paakyat sa mga rampa. Maingat nilang inilagay ang bawat bato, pinagkabit-kabit ang mga ito ng perpekto. May mga naniniwala na mga alien ang gumawa ng mga piramide. Ang iba naman ay nagsasabi na gumamit sila ng mga hika. Ngunit natagpuan ng mga archaeologist ang ebidensya ng mga totoong kagamitang ginamit. Gumamit sila ng mga kagamitang tanso para sa pagputol. Gumamit sila ng mga kahoy na lever at roller para sa paglilipat ng mga bato. Naniniwala ang ilang eksperto na gumamit sila ng mga rampa para ilipat ang mga bato paakyat sa piramide. Iniisip naman ng iba na gumamit sila ng sistema ng mga lever at pulley. Maaring hindi natin malaman ang eksaktong mga pamamaraan. Pero alam natin na gumamit sila ng talino at kasanayan, hindi mahika. Ipinapakita ng mga teoryang ito ang dedikasyon ng mga sinaunang tagapagtayo. Ginamit nila ang kanilang katalinuhan at kakayahan para malampasan ang mga hamon. Ang kanilang trabaho ay patuloy na humanga sa atin ngayon. Ang mga piramide ay higit pa sa mga libingan. Ang mga ito ay simbolo ng sinaunang kabihasnang Egyptian. Kinakatawan nila ang kanilang mga paniniwala, ang kanilang kaalaman, at ang kanilang kapangyarihan. Nakatayo sa loob ng libu-libong taon, nagkukuwento sila. Nagkukuwento sila tungkol sa isang kabihasnan na pinahahalagahan ang pagsusumikap, Ipinapakita nila sa atin ang kahalagahan ng pagpaplano at inhenyeriya. Higit sa lahat, ipinapaalala nila sa atin ang kapangyarihan ng talino ng tao. Kahit ngayon, ang mga piramide ay nagbibigay inspirasyon sa atin na mangarap ng malaki at makamit ang mga dakilang bagay. Ang mga piramide ay isang testamento sa potensyal ng tao. Nakatayo sila bilang isang hamon sa ating sariling pagkamalikhain at determinasyon. Sa susunod na makakita ka ng larawan ng isang piramide, alalahanin ang libu-libong kamay na nagtayo nito. Alalahanin ang talino at pagsusumikap na ibinuhos sa paglikha ng mga kahanga-hangang istrukturang ito.